For today's video, gagawa tayo ng suman. Ayan, ito ang nyug na kin kinudkod namin ngayon. Ang nyug lahat na ito ay sampu. Ngayon, siyempre, pipigahin namin dito para kukunin ang kanyang gata. At ito naman yung malagkit na bigas, dalawang salop, equivalent to five kilos of the malagkit. Yan, pisahan na natin guys. Mas lamasin at palabasin ang gata. Natin ng asin. Yan yung gata, linagay na namin doon sa malagkit. Yan na, yan. Tapos ihalo natin. Saka natin isalang doon. Yan. Halo-halo ka. Yan. Guys, nandito na yung malagkit. Iluluto na namin dito sa silyasi sa amin. Ewan ko kung anong tawag ninyo. Yung malaking kawali. Kawa daw. Pero sa amin na Ilocano, silyasi. Yan, puro gata yun. Dalawang salop lang naman para sa ating undas. Yan na guys, dito kami sa labas magluto. Ayan ang kawali. Kawali, kawali. Ito tayo guys ng suman. Dito gamitin namin ang silyasi para sa undas bukas. Tarararan. Ten, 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 ten. Ayan ang kawali. Yan. Nagkikiwar na kami. Doon sa silyasi. Oh, medyo nang namagaan. Yan na. Wow! This is my first time to make suman in the Philippines. Na. Nagkikiwar na si ate ko. Sige. Ayan, nagkikiwar, naka-video siya. Ayan. Ayun, malapit na itong sumanin namin. Babalutin namin mamaya. Babalutin namin mamaya ito. O, tingnan nyo yung panggatong namin. Kahoy. Aming gagawin. Ayan. Ilinagay na namin dito sa labas. Nandito na kami sa papag. Ito na. Tapos meron na kaming dahon dito ng saging. Yan.
Meron kaming inupahang tagaluto. <laughs> Taga ano, balikbayan.
Taga-kiwar lang namin.
<laughs>
Wah. Wah.
Wow, ayan o. Team Do. Ayan.
Ako, ang ano ba dyan?
Di awang klase.
Pwede mo nakabarako dyan, eh.
Nagdamag pa.
Ito na po ang aming lulutuin.
<laughs>
Mayroong pahaba o ice cream cone.
Or heart shape.
One isa. Ilan lang oh.
<laughs>
Tuyo.
Isa't kalahati. Tama na daw yun pang
Wow.
Na, sabalitin.
<laughs>
<laughs>
Ayun, may buntot. <laughs> Kabit ka.
Ako piak man.
Oh, kasjay.
Madik.
Pero aja kinya ni nanay mo, ajay, at ipos.
Kasanaw, kasta nga muna.
Ada ipos na nang ibatin.
Kasta nga muna.
Haan, ikas di mo lagta.
Hindi, kasi mo naramin. Aramidem ko na na.
Tuloy mo na, Nay.
Bigat mo
Ito na yung nagawa namin. Ah, uh, wa, tapos iyan, lagay na namin dyan sa sinyasi.
Mula nga. Nasa ito magtuno.
Ayan. Tapos iyan ang ginawa ko.
Yan.
Yun. Diba? Guys, dahil undas bukas, kaya kami, yun, yung malalaki. Dahil undas bukas, gumawa kami ng suman. Ngayon, lalagay
Unay.
Oo na.
namin. Yun.
Pati. Malat. Kawit ka iti.
Padami na, guys. Itong first time kong gumawa ng suman na napakarami mula noon.
Ah, nagtinga na kita. Nadito tinga na ko.
Ayan. Busy yung dalawa. Oh, ayan. Matras ako para makikita. Guys, nandito kami sa bukid pala. Ayan. Nandito kami sa kubo. Gagawa kami ng suman.
Mabalin tayo.
Oo.
Ayan. Mm, mas makuha. At meron kaming ibang style. Pat, i, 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 gano'n mo ngayon.
Sa.
Hindi.
No.
Kinukuha ko ng video. Ayan, guys. Tignan nyo, parang trumpet siya. Ayan. Oh, may tali.
Ta.
Ayan.
Balik-baliktad. Na.
Balik-baliktad din daw nila.
Ano yan? Basta.
Tapos, lagyan na namin ng tubig. Steam lang siya, guys. Hindi ko lang alam kung ilang minutes. Dahil napakarami. Ayan.
Ito na yung aming nagawa na suman. Dahil undas bukas, kaya kami guma- gumawa ng marami. Yan, isang silyasi guys, dalawang salop na biga, na malagkit. Yan, dahil ito na ang pinakamaraming nagawa namin.
Nya ti itarbaw tayo.
Kaya balak namin ay steam. I-steam namin pala pero hindi ko alam kung ilang minutes. Guys, watching mamaya na uli yung ano. Pre,
Narigat to nga agitumaon.
Ate Nay, kaya tubaw.
Una.
no, no, no. Tapos, ayan oh, dahil mabigat na raw, ilalagay na muna namin doon sa may kalan.
Sampai na ilang.
Yan, nilagyan ng ate ko ng dahon ng saging sa ibabaw. Yun.
Hmm.
Tapos lalagyan.
Kaya.
Guys, ito, ito na yung ano, ilagay na namin.
Ti tarabaw tayo tangan.
Gagatungan na namin yan. Guys, lalagyan na natin ng tubig. Para ma-steam na yung suman. Napakarami yung suman na ginawa namin. To tomorrow, pang undas.
Kita nga kita.
Ang takip namin ay ano, aluminum foil. Imported. Wala kami kasing takip ng silyasi. Guys, oh, linagyan na namin ng parang kwan dyan sa, sa ibabaw.
Ay,
Guys, yan na. Ready to steam. Naka-steam na natin yan. Antayin na lang natin na maluto. Guys, ito na ang aming lulutuin na suman para sa undas bukas. Napakarami guys. Niluto namin dito sa Silyasi. Yan, nandito kami kasi sa bukid. Ayan ang paligid. Kabukiran dyan sa likod. At ito, antayin natin na maluto. Ang aming suman. Naluto na mga, mga kabaranggayan, mga, mga kainday.
Nagkanay.
Thank you for watching! Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and press the bell button para lagi ko updated sa aking video. Bye-bye!